Hey guys, uh, magandang araw sa inyo. Uh, gusto ko lang ibahagi yung uh, bagong tinitirahan namin, uh, bagong inuupahan. At bahagi ko lang yung mga ano niya kasi dito dito kami magsisimula na uh, gumawa ng mga content at mga video na magpapasaya sa inyo. So tara. Ito yung magiging kwarto namin. Ito yung kwarto namin. Ayan. Trickman. Tapos itong kwarto. Ito ito. Tapos ito yung sala. Pasensya na kayo kasi medyo makalat. Ayan. Mga upuan, T V. Tsaka yung kainan namin. Ito yung mga upuan na upuan namin, pamilya. Tsaka ito rin yung lababo. Ayan. Tapos ito rin pala yung C R. Medyo madumi pa. Kaya ilaw pala. Ayan. Ito. Ito yung C R. Ayan. Kaya may ilaw naman. Kunting kunting linis pa dito kaya yung ganito pa yung itsura. Ah, kalilipat lang kasi namin kaya kunting ayos pa. Ah, wala pa pala kami masyadong gamit dito sa bahay kasi kalilipat lang namin. Magsisimula ulit kami na magpundar o mag-ipon ng mga gamit na unti-unti namin. Habang nandito kami, magpupundar kami ng mga gamit na kinakailangan namin. At kunting tipid lang at tiyaga, lalo na tiwala sa sarili. Maraming salamat sa pag panonood ng aking tour sa malaking inuupahan namin. At continue support lang. Maraming salamat. Ingat. God bless.